Ah, oras na naman mga kaubayan ng aking pagpapakain sa aking mga alaga na sisiw. Tuloy makita ko po kung gaano na po sila kalaki ngayon mga kaubayan. Ito na po sila, nakaabang na oh. Oh. Gutom na <laughs> gutom na po sila mga kaubayan oh. Tinitignan nila itong aking camera. Nakan. At ito naman si Gansoy ko. Yan. At pakakainin ko muna sila mga kaubayan. Bali nalagyan ko na sila ng pagkain mga kaubayan. Yan na sila. Nagsisikain na. Mabagal lumaki yung mga ito. Ito. Bali ay walong piraso yan mga kaubayan. Anim na lang yung natira na maliliit. Pero yung itik ko yun. Gusto ko nang pakawalan sila mga kaubayan. Kaya lang baka po kainin ng daga eh. Sayang, ang lalaki na po. May mga kalahating kilo na po ito. Paabutin ko po na isang kilo bago ko po sila pakawalan dito sa lupa. Ganyan lamang po ako magpakain mga kaubayan. May pag hinagisan ko silang ganyan, bahala na silang tuka ng tuka. At pagkatapos niyan, ito naman ang isusunod ko. Itong si Gansoy ko. Lalagyan ko naman ngayon tong pagkain niya. Bali dito po ang pagkain niya mga kaubayan. Ayan po. Ang dami kong nalalaglag na mangga. Kasi ang daming bunga itong mangga ko. Ayan, oh, nagkalat pong mga mangga. Ayan. Dahil pong nalalaglag. Ang dami po kasing bunga itong mga kaubayan. Pinapamigay ko na nga lang sa mga bata. Kaya lang nagsasawa naman po sila. Silipin naman po natin yung naglilimlim kong gansa. Ayun po si Barako ko. Yun po siya. Silipin naman po natin mga kaubayan yung naglilimlim kong pato.
Ayun po siya, malapit na pong mamisa pa yan mga kaubayan. Pag namisa po yan, kukunin ko po yung sisiw niyan at doon ko naman po ilalagay. Pag ako po hindi na busy mga kaubayan ay malilinisan ko na po ito. Mapupulot ko na po yung mga nagkalat ng mangga na yan. Napakarami po. Kasi ang dami pong bunga sa taas nito mga kaubayan. Nagsasawa po yung mga bata pag pinapapitas ko po. At kapag ako hindi na po busy ay susunugin ko na po ito. Malilinisan ko na yan. Busy pa lang po ako ngayon mga kaubayan, kaya hindi ko pa nagagawang linisan yan. Pero pag hindi po ako busy ay malinis po yan. Kaya ganyan po, ah, tapos na po ako mga kaubayan. At antabayanan nyo po yung mga kasunod na videos nito mga kaubayan. Yung mga susunod hanggang sa lalaki po sila. Hanggang sa pakawalan ko po sila para malaman po natin kung kung gaano na po ka kabigat ang kanilang timbang. At ito naman po, itong aking mga alagang talong. Oh. Galing. Ay, nagatid. <laughs> Oo. Ito naman po yung aking mga alagang talong mga kaubayan. Malaki na oh. Gagawin ko pong binhi ito. Bibinhiin ko. Itong aking kamatis, ubos na po. Ito na lang natitira ng kamatis ko. Yan. Eh, kahit papano po, may napipitasan ko po itong tanim ko sa paso. Kaya kung mahilig kayong magtanim sa paso, ah, kahit papano ay mapapakinabangan din ninyo pagdating ng araw. Kaya puputulin ko na po ang videos na ito mga kaubayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.